Good morning guys, nandito na naman tayo sa ating apartment unit at itutuloy natin yung paggagawa natin na naudlot kahapon. Samahan niyo ako ulit. Tara guys, ipapakita ko sa inyo yung ginawa ko kahapon na itiniles ko yung CR. Ito yun guys, oh. Ayan, yan na yung natapos natin kahapon. Ngayon natin tetestingin natin kung maganda yung cleavage niya o elevation. Ay buhusan na natin ng tubig para makita natin kung talagang papunta sa drainage yung tubig. Tara, buhusan na natin. Ito na. Ayun guys, binuhusan na natin ang tubig. Makikita natin. Ayun. Maganda yung elevation natin. Dire-diretso dun sa drainage. Ay, ngayon naman araw na to, ang gagawin natin, lalagyan natin, babalik natin yung bowl at yung strainer niya. Lalagyan na natin ng strainer. At pagkatapos niyan, yung pinto na tinanggal natin, ito yun guys, oh. Yan. Yan yun. Yung pinto na yan na ng CR, i-repair natin yan kasi kailangan putulan dahil nagtambak nga tayo nitong CR natin, kaya umangat ay naging mahaba yung pinto, kaya kailangan natin putulan. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano magputol at mag-repair nung niyang pinto na yan. O, paano? At gagawa na tayo. Tara, samahan niyo ako guys sa paggagawa natin ngayong araw na ito. Sa paglalagay pala nung ano natin guys, yung inodoro, pagbalik natin nung paglapat nun, maghahanda muna tayo ng semento, maghahalo muna tayo. At kailangan nun, itataas lang natin yung elevation niya. Ay, maghalo muna tayo. Ayan yung gagamitin natin semento. I-ready na natin. Maghalo na tayo. Ito na guys yung gagamitin natin. Kaunti lang hahaluin natin kasi panglagay lang naman dun sa bowl.
Guys, kailangan matapang yung semento. Dadamihan natin yung semento para kapit na kapit siya. Yung ano, mas maganda, adhesive. Kaso lang eh, may semento pa naman tayo. Yung ginagamit nung karamihan, adhesive. Pag ganun. Ito naman pwede naman eh. Tatapangan nyo lang guys yung semento. Para pag ano, kapit na kapit siya. Haluin mo lang guys. Yan, ganyan, haluin mo lang. Dagdagan pa natin ang semento guys. Mabuo-buo na yung semento guys. Stock yata itong semento na itong nabili natin. Oh, may mga buo-buo eh oh. Oh, tignan mo guys oh. Nadali tayo nung binili natin ito ah. Yan, ayos na guys oh. Lalagyan na natin ng tubig. Haluin na natin. Kuha na lang ng tubig guys. Kuha lang ako. Kailangan ng paglagay ng bowl, yung halo natin kailangan medyo matigas para hindi siya lumubog masyado. Kasi pag malambot, hindi siya mag-i-stable nung paglagay. Yan. Kaunti na lang ang ilagay natin tubig kasi basa yung buhangin para medyo matigas siya.
Yan, halo-halo lang. Ganyan-ganyanin mo lang, oh. Oh. Yan. Yan, ayos na yan. Yan. Saktong-sakto na yung halo natin, guys. Medyo matigas, oh. Kaya madami. Yung simento, ayos lang. Yan. Pagkatapos nito, pagkahalo natin, layout muna natin guys yung bowl, yung paglalagyan. Ito yung sinasabi ko sa inyo para paglalagyan ng bowl. At isusukat muna natin dito, guhitan natin para kung saan lang lalagyan natin ng semento. Tara, kuhanin natin yung bowl doon para maisukat na natin. Ito na yung bowl. I-posisyon na natin. Ganyan, sa dating pwesto niya. Kailangan sakto doon sa may butas. Guhitan natin yung posisyon niya. Guhitan natin. Yan. Medyo laman doon sa kabila.
Kailangan sakto doon yung butas sa tubo para hindi magka-problema. Ngayon, maglalagay na tayo ng simento. Isimentohan na natin ito. Lalagyan na natin. Ano? Tapos ilapat na natin. Pero bago natin ilapat ito, ilagay na muna natin yung strainer kasi medyo mahirap yun. Nandun sa sulok. Eh, ilagay na muna natin, saglit lang naman yun. Ito na yung strainer. Ngayon, ilalagay na natin ito. Kukuha lang ako ng simento sa labas. Pati na rin yung gagamitin natin dito. Yung hinalo ko dun sa labas, dadalhin ko na dito. Kuha lang ako. Ito na yung hinalo natin. Eh, gagamitin natin. Ilalapat na natin ito. Ilalagay na natin dun. Kamayin natin guys kasi ano, mahirap to. Dito sa kantuhan, hindi natin mailagay na maayos at kamayin na lang natin. Kaunti lang naman to eh.
Kuha tayo foam. Nakalimutan ko yung foam. Itong foam para panlinis dun sa kanto ng mga pinagtilesan natin ng ganyan, no? Yan, okay yan. Kailangan nakalubog yung strainer para yung tubig niya diretso doon. Hindi pwedeng nakaangat yung strainer kasi hindi pupunta doon ang tubig, mai-stuck lang dito. Yan, ayos na. Isunod na natin itong bowl. Ito ng bowl. Susunod na natin. Ilalapat na natin dito. Papahiran muna natin ng puro. Puro na itong ano, papahiran natin dito. Para mas lalo siyang dumikit. Kasi pag walang puro, hindi yan masyadong didikit dahil doon yung tiles. Yung iba ginagawa, ginagrind dito. Ginagrind na yan. Para pagkakapitan ng ano, ng simento. Kaso nga lang ako, hindi, dahil gawain ko na ito guys. Pag nagre-repair ako ng ganito, ganyan lang, okay na. Hindi naman siya nabitaw. Yung sabi naangat, hindi siya naangat.
Baka magtatanong kayo mga guys kung bakit alam ko yung ganitong trabaho. Ay ako, hindi naman talaga ako mason. Hindi naman ako karpintero. Hindi na, kasi alam ko lahat halos yung trabaho ng paggagawa ng bahay. Hindi naman sa pagyayabang. Ito, mag-tiles. Hindi naman ako tile setter. Natuto lang talaga ako. Kasi ito nga yung business namin. Ay sa pagtutubo, alam ko rin. Sa tubero, alam ko yan. Plumbing, yung mga sa mga drainage, alam ko rin yan. Ipapakita ko sa inyo, meron akong gagawin dyan. I-repair ko yung plumbing nito dyan sa taas. Mga susunod na vlog natin, makikita nyo ako. Subaybayan nyo lang ako guys. At marami kayong makikita sa akin na ako ang gagawa. O ito namang paggawa ng pinto nito. Ako pa rin magre-repair niyan. Maya-maya lang. At ipapakita ko sa inyo. Pagkatapos nito, ang gagawin natin, iyon ang pinto. Susunod, mag-grout tayo dito. Pag natuyo na ito, i-grout natin itong pinagtilesan ko. Tulad ng sinabi ko kanina sa inyo, ay kailangan nating matigas yung itong halo. Para kung gusto nyo mataas yung bowl nyo, dadamihan nyo ng halo, ganito. Pag mababa naman, di manipis lang yung lagay nyo ng halo. Pero ito, eh tataas ko ng kaunti. Yung standard na ano niya, na taas. Kasi yung iba, ayaw nung mababa. Dito pala sa apartment natin guys, ano, sa tuwing may umaalis, normal ito na nire-repaint namin, inaayos talaga lahat. Kasi ito ang hanap buhay natin, kailangan natin ano, ayusin. O, pagkatapos nito, magre-repaint naman tayo, pipinturahan ko rin, ako rin mamipintura. O, lahat ito, akin, ako ang gagawa, ang gumagawa dito sa apartment, lahat. Ako lang. Minsan yung asawa ko, yun, dalawa kami. Dalawa kami na gagawa. Eh ngayon hindi siya dahil maalikabok. Ako lang. Yan o. O ganyan na. Ayos na.
Ubusin na lang kaya natin ito. Sayang din naman. Kung hindi, may natitira din. Yan. Yan, ayos na. Ayos na ito. Kamayin na natin. Ang hirap naman. Ayan, kamayin natin, oh. Yan. Yung iba dyan, ang mga mason, sabihin nyo, ano ba naman yung paglalagay niyan? Hindi, eh ako, experience ko lang ito. Kasi wala namang aangal nito eh. Ako lang akin naman ito eh. Oh. Wala namang sasabihin. Eh kahit nasa pagtatiles, hindi ako maglalagay dyan ng mga nylon-nylon, tansi. Ay hindi yan, hindi ko yan minimibil. Wala, mata-mata lang. Oo, mata-mata lang. Di ba, yung ano yan, clipping. Ay, mata-mata lang yan. Titignan ko lang yan. Hindi na kailangan ng ano. Ako basta kasi akin lang naman eh. Akin naman ito eh. Wala nga angal talaga. Sino angal dyan? Di ba? O ito, ilapat na natin. Yan, o, ganyan lang. Ganyan lang paglapat niyan, o. O. Yan, o, ganyan, o. Yan. Gaganyanin mo lang. O. Ibabaon mo. Yan. O, yan na. Ayos na yan. Tapos, titistingin mo rin. Baka mamaya eh, sobra pala yung ano natin. Bali, ayos lang. Sobra. O, yan na. Tanggalin natin yung sobra dito. Yan, o ganyan, o. Sobra. Ganyan lang yan. O. Yan. Sobra yan eh. Yun, o. O, tulad ng sinasabi ko ha sa inyo, yung mga mason dyan, tile setter, mga karpintero. Ay baka maano kayo ha. Sabihin nyo, pasira ako sa mga trabaho nyo. Hindi. Ano lang ito?
Ngayon, titestingin din natin yan. Maya maya. Testing. Yan, ayos na guys. Oh. Ayos na, nalapat na natin. Ngayon, lilinisin na natin. Linisin natin para makita natin yung itsura. Ganyan, ang paglinis foam ang gamit. Yung mga iba dyan na hindi pa alam ang paggaganito, paggagawa, ay, pag yung sarili nyo lang naman, kayo naman gumawa. Pwede naman eh. Kung kaya nyo naman, ay hahalo lang naman ng simento. Hahalo ng simento, tapos ilalagay mo lang ito eh. Simpleng-simple lang. Hindi mo na kailangan magbayad. Oo. Yung iba kasi mahina ang loob eh. Ay, iyo naman yan eh. Sarili mo yan eh. Oo. Tanggalin lang natin itong simento. Tapos mamaya, pagkatapos natin gumawa ng pinto, nirepair natin, igagrout ko naman to. Para tuyo na siya. Yun, i-grout ko na naman. Kailangan malaki yung foam. Maliit kasi ito. Hirapan tayo. <laughs> Ang tagal pag malaking foam. Ito ang mga pang-arawan, no? <laughs> Pang-arawan na foam. <laughs> Ganito. Kasi yung mga pangpakyawan, malaki, malapad. Yun ang mga ginagamit. Pang ganito, arawan eh. Eh, may ari naman tayo. Ah, pwede pang arawan, pwede pang pakyawan. Depende.
Easy-easy lang. Oh, tamo. Kaya mga guys, pag nakita niyo yung mga mason nyo dyan na ganito ang gamit, maliit, ay sabihin mo ha, pang-arawan daw yan, sabi ni Boss Alan. Kailangan yung malaki, pampakyawan, gamitin mo. <laughs> Hindi, joke lang sa mga mason ha, huwag magagalit ha. Huwag magalit kayo. Joke lang yan. Hindi naman eh, kung maliit naman, tapos bibilisan mo naman gano'n, eh, di gano'n din yun. Pampakyawan din yun, oh, tignan mo, oh, ganyan lang. Oh, diba? Oh. Lilinisin naman natin ulit ito sa taas. Oh, oh yan, simple. Yan, oh. Ayos. Ganyan lang ang paggawa. Chill-chill lang. Ay, pag ikay nagpagawa ngayon, mantakin mo. Ay, kung ganito, eh, madaming i-repair, maraming aayusin dito. Mahina dito ang isang linggo, pag may ari, pag sa arawan siguro, eh, baka dalawang linggo ito, sa dami ng gagawin. Maraming gagawin dito guys. Kasi yung lababo doon, babaguhin din natin. Maliliit pa kasi yung tiles nito, oh, gaganito, oh. Kaya ngayon, upgrade tayo, malalapad na, yung 60 by 60 ang gagamitin natin. At saka, medyo matagal na rin kasi yun, eh, kailangan na natin na palitan. May mga guhit-guhit na. Kaso okay pa rin sana. Okay pa, pwede pa. Pwede dito eh. Yung iba nga dyan ng mga paupahan eh, ay talagang <laughs> pag nakita mo, <laughs> hanggat na mga pwede pa. Sige lang. O, ayan, ha. Okay na ito. Tapos ang gagawin natin, titestingin natin yung bubuhusan natin siya. Bubuhusan natin. Ayan. Buhusan natin. Para malaman natin kung diretso nga yung tubig dun sa tubo. Walang lalabas dito. Ganyan ang pagdalingan. O ito, itatapon muna natin to para makapagbuhos tayo dito ng malinis na tubig. Tatapon ko muna sa labas to ha. Mamaya babalik ako. Saglit lang. So ngayon, bubuhusan na natin siya. Testing natin, testing. Testing natin. At kung may diferensya, ay di pababago pa natin habang bago pa yung semento. Oh. Ganyan lang.
Ayan, o, bubuhusan natin guys ha. Bubuhusan natin. Ayan. Ibig sabihin, ayos, isa pa. Isa pa guys, isa pa. Pag hindi nag-stock kasi, ibig sabihin, diretso yung tubig. O, isa pa. O, nalagaklok. Ayos yung gawa natin. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, para sigurado. Sigurado, sigurado talaga. Ayan. O, ito, last na, last. Last. Ayan, ayos, ayos na ayos. O, may nagagawa na tayo. Strainer. Pag nilapat na yung strainer, itong bowl na ibalik na natin. Ngayon, yung pinto naman ang gagawin natin, mga guys.